I believe na ako po yung isa sa mga unang dumating na Filipino teacher. Kailangan gusto mo sila bago mo sila maturuan. Kasi they would feel and they know. Super proud po ako sa kanya.
Are you ready to sing a song? Are you ready to sing along?
Hello po, kumusta? Ako po si Elvira Maglalang. Kilala po ako sa tawag na LV. Ako po ay isang English teacher dito sa Chongqing, China. At dito na rin po ako nakabuo ng pamilya. May dalawa po akong anak at ang aking katuwang sa buhay ay isa ring guro na tulad ko.
Windy and cloudy.
Ako po yung isa sa mga unang dumating na Filipino teacher. Kasi 2004, that was a very long <laughs> time ago.
Ni hao! Mabuhay! Mabuhay! Wow, very good.
Yung mga challenges po, ano. Siguro po yung language barrier. Yun po yung number one. Kasi ang bata po pagdating sa school, like on the first day, hindi po sila marunong mag-English talaga. So, as a teacher, you have to like break the barrier by connecting with them muna. For me, it comes naturally kasi po, I like kids. Kaya ko po pinili itong profession na ito. I really enjoy being with kids. Very playful po ako. I like playing games and singing songs. And gustong-gusto po yan ng mga bata. I believe na kailangan gusto mo sila bago mo sila maturuan. Kasi they would feel and they know. Sa akin po, nagko-connect muna ako sa kanila and then dun ko po, pag okay na po yung aming connection, dun ko po sila start na tuturuan through play. Yan, ganyan ko po na papatuto yung mga bata.
Can you make a flower? Who can make a flower? Yes, go. Sally.
And another, siguro po masasabi kong achievement or ayun, yung one time, na interview din po ako ng Chongqing Local Media Group. And then I found out na yung journalist, one of the journalists po, naging student ko. So, ang galing po kasi niya mag-English. And na-recognize ko po siya, sabi ko, di ka ba nag-aral sa ganitong school kung saan po ako first nagtrabaho? Sabi niya, yes. Tapos sabi ko, Hindi ba ikaw si Sally? <laughs> Yung name mo? Tapos sabi niya, how did you know? Sabi ko, naging student kita, hindi mo na ako naalala. Kasi I changed na po kasi payat ako dati. <laughs> And medyo tumanda na. Ayun, so oh, you're LV. Tapos tuwang-tuwa po ako kasi imagine for many years, tapos magiging ano ko siya, magiging journalist po. Na, wow, this was my student before and look at her now. So para sa akin, I have the contribution sa pag-learn ng kanyang success. So I felt like super proud po ako sa kanya. So I think that's one of the achievements as a teacher for me personally. Very fulfilling po talaga yung aking work. Hindi lang yung work, pati yung pakikisalamuha sa ibang tao. Mababait po yung Chongqing people eh. Especially sa mga foreigners po because they know we could hardly speak the language. So, pag humingi ka ng tulong, kahit sino po sa kanila, they will really lend their hand. So, ang ganda ng ganoong pakiramdam. Ano, parang tahanan mo na rin, home mo na rin yung Chongqing. Kaya din po siguro ako nagtagal dito. Naalala ko po nung una akong dumating dito sa Chongqing, it's very mountainous talaga. Kung magta-travel ka like from here, sa Yubei to Jiefangbei, iti-take mo yung bus. And wala pa noong madaming subways. Ano pa ho yung daan, yung mountainous pa. Tapos, puro buses halos. There were 2 subway stations pa lang that time. Tapos, yung mga buildings, matataas na po sila. Pero hindi katulad ngayon na napakadami na, no? Ang dami ng mga commercial buildings, business buildings. Yung mga business establishments talagang dumami na po dito. And makikita mo yung Chongqing ngayon, napakakulay, lalo na sa gabi. Ang ganda-ganda. Yun po, at saka marami na yung stores, tindahan na nagbukas dito, mga business opportunities. Hindi katulad noon. Noon po kasi, hindi kami nakakabili ng mga imported goods masyado. But nowadays, it's very convenient. Like everywhere sa online, sa Taobao. So marami pong pagbabago sa Chongqing since then. Tapos, yung culture po nila, it remained the same. Yung pagiging hospitable ng mga tao, yung pagkain nila, kagandahan ng paligid, ganun pa rin po sila. Kahit marami ng tall buildings, marami ka pa rin makikitang mga puno, tsaka mga flowers, halaman. Maganda pa rin po ang Chongqing as before.
I'm so glad you're here. I'm so glad you're here.
I'm so glad you're here.
Bakit po Chongqing? Kasi yung buhay po namin dito napaka-comfortable, ligtas, safe, may peace, may quiet. Pangalawa po yung pagkain. Kami pong mag-asawa, hot pot. We like hot pot so much. Hogo. <laughs> Yung mga bata, pwede po sila pero hindi masyadong maanghang. Gusto po nila yung dumplings. Halos every other day yata nagre-request sila. Maganda po yung education. Maganda po magpalaki ng anak dito sa Chongqing dahil may pamilya na po ako. At napakapalad po namin, no? We both work here. Kaya siguro ano po, magaan po ang buhay. Yung si Kuya, si Adrian Zachary, ang Chinese name po niya ay Anran. Tapos si Audrey Anning, Audrey Victoria. Binigay po yan ng Chinese teachers nila. Bilang ina po, may mga bagay na ituturo ka sa kanila in their daily life. No? Mapa-physical, yung pagligo nila, yung hygiene nila, paano alagaan yung sarili nila, kain pa nila, gano'n, yung homework. <laughs> Madami. Pero sa teaching po, more of teaching lang yung language. Although you could teach them a lot of things, but yung pagiging ina, ibang-iba po sa pagiging guro. Although may ano sila, may similarity. Yung pag-care sa mga bata, yan. Doon po yung pagkakapareho.
Everyone say, the Philippines. The Philippines. Okay, so Philippines is Teacher LV's country, okay?
Paglabas namin ng Pilipinas, I feel like I am an ambassador of the country. So, kailangan, para sa akin po, hindi nagbabago yung puso bilang isang Pilipino. Yung attitude towards work, yan po, kilala po yung Pilipino sa ating work ethics, kung paano tayo makipagtrabaho. Very professional po tayo at we always do our best, masipag, matyaga, at higit sa lahat, marunong makisama. So, I think naging mas malaki po yung aming objective being teachers here. Hindi lang teachers, but mga ambassadors na rin po. Nagsiserve po ako as a secretary sa Filipino community, which we call United Filipinos in Chongqing. So, ang layunin po ng Aming Filipino community is to help po. Matulungan yung mga bagong dating na Pilipino paano mag-settle sa Chongqing. Isa po sa unang cultural group sa China ay ang aming Philippine Cultural Group in Chongqing. At natutuwa po kami dahil hindi lang po namin na-enjoy ang samahan, nakakatulong po kami sa pag-promote ng kultura ng Pilipinas sa pamamagitan po ng pag-awit at pagsayaw.
Kami ang Sinag Maharlika!
Masaya po ang buhay dito sa Chongqing. Maganda yung kapaligiran, maganda yung tanawin, masarap yung pagkain, mabait yung mga tao. Kaya kung gusto nyo pong masubukan yung mga guro sa atin sa Pilipinas na magtrabaho dito sa Chongqing or sa China, ay welcome po kayo kasi maganda pong bansa ang China at inaalagaan po nila yung mga Pilipino dito, katulad po ng ginagawa nila sa amin.